Pitong drug suspect ang matagumpay na naaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad sa Rizal, Caloocan at Laguna. Si Bien Manalo sa detalye.
Hindi na nakapalag pa ang dalawang drug suspect matapos na maaresto sa ikinasang buy-bust operation ng Rizal Municipal Drug Enforcement Team sa Rodriguez, Rizal. Nakilala mga suspect na sina alias Joven at alias Edeline na itinuturing na mga high-value individual. Nakuha sa kanila ang mahigit 1 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu, boodle money at mga drug paraphernalia. Sa Cabuyao, Laguna, hindi na nakaporma pa sa mga otoridad ang tatlong drug suspect sa buy-bust operation ng PDEA. Nakumpiska sa mga suspect ang halos kalahating milyong pisong halaga ng umano'y shabu, kotse, motor at buy-bust money. Diretso sa presinto ang dalawang drug suspect matapos mahulihan ng hinihinalang shabu na may estimated value na mahigit 100,000 piso. Na-recover din sa mga suspect ang boodle money at mga drug paraphernalia. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga nahuling suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.